Lo.
Ayusin mo pagpirma, ah.
Ang linaw niya na. A? P? E. Oh, galing ah. Kahit di nagayahin, alam niya yung pangalan niya. A, E, na. E, E, E.
Marunong na. <laughs> Pwede ka nang gumraduate, be. <laughs>
Ang galing oh.
Oh.
Alam niyo. Sa Mami Rio, bawal may lampas.
Hayaan mo muna sa'yo. Ito naman, oh.
Kasi nga,
Letter S.
S, ay, ito.
Yeah.
Parang ahas, ang galing eh. Opo. Oh, galing na. Ganda ng S niya, ma, oh.
Yeah. <laughs> Tapos letter E.
E, E naman, E.
Yung E.
Athena Rose.
Turo mo yung letter E, yung sa unahan niyang pangalan.
Ito, kagaya ng pangalan.
Ayan.
Ito, itong ganito.
Yan, letter E.
Yung E na maliit, opo. E na maliit lang. Ah, E. Yung ganito.
Eto na ko. Ayun yung sinulat mo. Letter E yan. Oo, E. E. Elephant. Ganun.
Oo, but dito, dito, dito. Ano pangalan mo eh?
Ayan. O, pangalan mo lang isusulat mo. Okay na yan. Si Papa naman pipirma.
Athena Rose. Okay na.
Yan.
Ay, hindi ako tatakot ako eh. Ano naman kasunduan ito?
Mamaya, pag napirma mo na, tsaka ako sasabihin.
Sige, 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 sige. Ang kasunduan na, pirma mo, pirma ka mo.
Ah, pirma. Yan. O, Ching, alam mo ba yung pinirmahan mo? Ha? Alam mo ba kung ano ibig sabihin yan? Ay, ibig sabihin yan, ha? Hindi ka pa pwede mag-boyfriend. Hanggat hindi ka pa nagto-28, ilang taon ka na? Ilang taon ka muna?
Ilan taon ka na muna?
Ilang taon ka na muna?
Bibigyan kita ng ballpen, sige. Ilan taon ka na?
Ilang taon ka na?
I am... Ilan taon?
Ilan? 6.
Ilan taon ka? Oh.
O, 6.
Pag may naligaw sa'yo, anong gagawin mo? Ano yun? Ito.
Oh. 6 years old ka pa lang. Pag 28 ka, pwede magjowa, ha? Understand? Sumagot ka muna.
Ano sabi? Sumagot ka muna.
28. Athena Rose, ha? <laughs>
Ito, kasunduan natin ah.
O, yun ang kasundaan, oh.
Isang susulat. Ah, dito naman siya susulat.